Panlalaki me ito.
Nako, nasira, parang nasira.
Me, panlalaki ito.
Ah. Ah. Nasira ito.
Oh, ang nipis, ang ganda naman. Kakatakot.
Dami.
Nakakatakot talaga kaya. JPG.
Wag.
Sikat daw JPG dito eh.
JPG.
Dami.
JPG.
Hindi sa akin.
Wala ka alam.
Oh, gusto mo to? Sexy, oh.
Sa iya. Ang dami ko pala. Madami. Eh, mga panlalaki ito dito. Panlalaki. Ito pambabae.
Ito parang ano.
Wag mo na magana ha.
Huwag na muna.
<laughs> Nawakan lang eh.
Hindi.
Hintayin mo na yung
Yung cactus.
Dolce Gabbana babae ito. Ito hindi ko alam kung babae lalaki.
yan, ah, ang dami, oh.
Wala. Ang dami eh.
Violet.
Hmm.
Walang violet.
Baka nandun pa sa loob.
Wala na.
Grabe.
Ala.
Puro damit na eh.
Milyon ang halaga na yan, lahat-lahat.
Sobra ko naman.
<laughs> Nasa 300.
Alam mo, sa dami ko, taranta ko, wala akong bedsheet sa akin.
Ayun, meron pa, oh.
Kaya magdadala pa lang ng bedsheet pabalik.
Jo Malone.
Talaga?
<laughs> Oo, taranta ko.
Lagyan ko isang bedsheet mo.
Ba?
Hindi.
Hindi, loloko lang ako. <laughs> Naniwala naman!
Akala ko ano, eh. <chuckles> Hindi
Hindi, wala ito.
Seryoso eh.
hindi ko na kailangan ng deodorant niyan.
Lahat ng mga viewers may seryoso.
<chuckles>
Hindi, basta isang ano lang.
Ah, gano'n ba?
Nanloloko lang ako.
<chuckles>
Ito, tika, tingnan mo akong pambabae, panlalaki.
Naniwala.
Mukhang pambabae yan.
Ah, yan panlalaki yan.
Hindi, mukhang pambabae ito, feeling ko.
<laughs> Oo, kasi gold, eh.
Pambabae yan.
Oo.
Mukhang pambabae.
Kasi cool, ano na, itsura na lang eh.
Mm.
Tom Ford.
Isang spray ka.
Sige.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Teka.
I-ano mo ah. Pag saan, ano mo. Matapang yan kasi masyado.
Matapang pambabae, may.
Pambabae.
Mm. Pero matapang siyang pambabae.
Sa'yo, sa'yo.
Oo, pambabae.
Matapang na pambabae.
Pero mamaya, mamaya mo amoyin niya. At bango.
Oo, oo.
Ayaw mo?
Alam ko, gusto ko!
Oh. <laughs> Tanong ko lang.
<laughs> Pabango.
Nag-ano na siya. Mga Mont Blanc. Ito pala si Mont Blanc. Mabango si Mont Blanc.
Me, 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 my, ni, mo.
Ito tuxedo. Binigyan na kita ng tuxedo lang, di ba?
Meron na.
Para.
Ginagamit niyo ba yung mga pabango? Baka display niyo lang.
Oo. Hindi. Malapit na maubos yung dalawa.
Boss, ako ubos na akong pabango ko eh.
Ito kay
Tapos yung bago na yung ginagamit ko.
Sabi kay El.
ano to, kay kuya mo. Si kuya mo eh, ano naman.
Adik.
Ito dito sa kanya. Asa na yung sa'yo mga natin ito para ano to?
Ilagay mo para nakikita niya.
Para fair ang ano.
Bango siya. Gusto ko.
Oud and bergamot. Gusto mo?
Ay, oud. Ano yung lasang ano yan?
Hindi na try kita. Baka matapang yan.
Oh, yan ang, hindi, okay yan.
Hindi.
Ayaw ko matapang.
Pang ano yan?
Yan ang pabango ko eh.
Jo Malone.
Basta yung ganyan.
Gusto niya Jo Malone pang lalaki.
Jo Malone to. Panlalaki nga.
Jo Malone pala yan eh.
Marc Jacob. Eh, ano mo muna, spray mo kasi. Huwag to sa ano, yung walang ano.
Yan ang ano ko, anak eh.
Ayan, binigay niya sa daddy.
Pabango ko yan eh.
Mamaya mo amoyin.
Oo.
Ay.
Oh, tingnan mo oh.
Ano, ayaw mo?
Amoy agad eh.
Ah, gusto ko na.
Huwag mo amoyin. Kita nakangiti
Hmm.
Ah, gusto mo na?
na kaagad. Ano na? Akala ko ba ayaw mo? Ano nga?
Hindi yung amoy kasi.
Kita mo, bango-bango eh!
Ang bango.
Ang bango nga.
Oo ah.
Ngayon.
Paamoyin mo, tikara.
Pamoy.
Parang
Maswerte ka, nandito ka.
Nasa, mabango siya, may. Ay, may agab.
may pagka-similarity sa kanya.
Oo, may sa Jo Malone na pambabae.
O kaya nga.
Eh.
Ayaw, ayaw, ayaw,
Yeah!
Eh, okay na ako dyan.
nakangiti eh.
Okay na ako dyan sa dalawa.
Oh, bango! Mabango!
Okay na ako sa dalawa.
Okay na daw siya sa dalawa.
Okay na to, ayaw mo na.
Ay, hindi din na.
<chuckles>
<laughs> Ito,
Dumi.
hari ka.
Ah, may ano.
Alam niya ha. Beer.
Ang ganda.
Ang ganda.
Huwag mo matatapon hindi ah.
<laughs> Huwag mo daw
<laughs> Oo, siyempre.
Hindi, ang bango niya.
tatapon yung lalagyan.
Hindi yung ano,
Hindi, yung
Oo.
pag naubos.
bote.
Pero hindi ko alam kung pambabae ito o panlalaki.
Oo, siyempre. At saka matagal yan.
Mukhang pambabae ata eh.
Baka ilang taon pa yan maubos.
Basta wag kang magtatapon.
Siyempre.
Kasi ano yun, collection siya.
Babae.
Collection.
Babae siya. Babae. Ay, pa. Ayan.
Yung unang binili ni eh, yung binigay sa akin ni Meryl yung ano eh, oo.
Jomal.
Jo Malone.
Makakita ko nga.
Ang bango. Hanggang ngayon hindi pa rin ano, talagang oo.
Naubos.
<chuckles> Kasi
Ito, Black Saffron. Ito, ano to?
Mami.
Oud Immortel.
Ah, oud yan.
Bango.
Sa mga Arabic yan.
Na-excite ako dun.
Hindi.
Hindi.
Byredo, hindi.
Mga oud. Eh, pag dati.
Ang oud.
Kasi pag mabango sa kanilang oud eh.
Oo.
Pag oud ba sa mga Arabic, pag oud,
oo.
Ito, pantier, mabango pantier.
mabango sa kanila.
Pero bakit?
Ano ito?
Pag sa atin, ma.
May dumi ka.
Ma, ano pag sa atin? Hindi. O, sakto lang.
Mabango rin. Pero kasi gusto ng mga Arabic matatapang ang pabango nila.
Tapang naman siya.
Mm.
'Di ba yung kasama mo sa room dati?
Panlalaki.
Babae.
May mga panlalaki.
Pang lalaki, pang babae.
Parang unisex.
Oo, baka nga. Kasi sa akin, ano, pambabae.
Unisex?
Panlalaki ito eh.
Panlalaki yan.
Ang bango.
Buti may pang-amoy ka pa.
Na?
<laughs> Buti may pang-amoy ka pa.
Hindi.
Baka
Halo-halo na yung pabango eh.
ay.
<laughs> Oo, dapat may coffee para ano, mawala.
Meron kang coffee ano diyan? <clears throat>
As, baka nandiyan na si... Ay, nag-ano pala, commute pala si kuya mo.
Ayun, natawag na.
Oo. Yan na, yan na.
Andiyan na kuya mo.
Sabihin mo, ano, oh, tamad na siya.
<laughs>
Oh, nandiyan na daw siya, me.
Ito lang siya.
Sige.
Kilala naman siya ng gwardiya, no?
Oo,
Yeah.
Ay, sandali, susi ko pala.
Tawag ako.
Baka nasa na dito.
Pasok na!
Pasok ka lang. Diretso.
Ah.
Diretso ka na, paakyat. Dito, sa taas.
Sa oh.
Ano ka ba?
Ah!
Nandito pa kami.
Hindi.
<laughs> Dito pa.
Nagbubukas kami ng pabango.
Sige.
Busog na.
<laughs>
Nandiyan na daw siya sa ano.
Nandyan na.
Kanto.
Ano yan?
Mas.
Ah?
Mas?
Inano ko. Dami pa. Pang ano ko lang to kasi.
Pang
Pantapal para pag ano.
para hindi ma... Ayan, lagay mga pabango.
Bakit ka, ano lang, ayun na doon sa, ano yung pentel pen. Ayun. Ayun ah.
Susulatan niya na. Sulatan mo sa ilalim.
Ito.
Ah, pwede dyan sa side. Walang problema.
Ay, ito sa labas.
Mapapangalanan na. <laughs>
Carl.
Papangalanan na yung pabango.
Tsaka yung isang binigay ni Mel sa akin na Chanel.
Ah. Oo. Uy, nasan yung medyas ko?
Yun. Hindi pa ubos yun. Ha?
Wala.
Yung kaninang pinangli... Gano'n.
Ito kay Oud Immortel kanina.
Ewan ko sa inyo.
May oud yun sa'yo rin eh. Di ba may oud?
Same lang ba yun dito?
Ha?
Same lang ba yun?
Ud.
Basta oud.
Ito, bigyan kita ng Black Saffron. Mabango si Black Saffron. Madami naman ah. Bibliothèque. Renatin with 1, 3, 3, 3, 3.
Kasya to sa akin.
<laughs> Itong Mont Blanc.
Mini, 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 mo.
Mabango si Mont Blanc. Tanggalin natin si Cliff. Baka mamaya mag-ano na naman sila.
Naka ano lab.
Hindi, free. Ibig sabihin na dahil walang bumibili.
Hindi, hindi, hindi pa gano'n na kung
Mm.
Pang sample siguro.
pinamimigay nila.
Or baka may discount.
Ito po.
Hindi naman siya ano eh, hindi naman siya matapang.
Baka may promo. Hindi, baka may promo kasi yung mga ganyan.
Ang matapang yung mga amoy ng Drakkar, Noir.
Drakkar. Eh, matatapang yun eh.
Oo, yan ang tatapang yun.
Drakkar.
Pero ito, mga to okay lang. Ayos lang.
Ito pala, pambabae ito. Di ka, ano sa'yo, mamili ka rito.
Ang dami.
Dami. Ang dami sa asawa ko.
Nasa?
Oh. Ayan.
Hindi, gusto ko muna yung ano. Nasaan yung Jo Malone?
Pili ka love na maganda. Yan love oh.
Jo Malone muna ako.
Tataranta ka.
Ito, yun oh.
Hindi ko alam kung ano eh.
Hindi, hindi, may di yan.
Yan.
Asa si Jamal?
Yung kulay puti.
Nasaan na si Jo Malone? Ito sa akin to, sabi nila.
JYP dyan. Sandali, sandali.
Saan na si Jo Malone?
Baka yun na yung kay ano.
Square yun eh. Ito, si Jo Malone.
Ito, ito. Ito si Jo Malone.
Ayan, yan.
Yes.
Ah.
Anong pangalan niya? Si Peony. Number isa sa
Ito sa akin to.
mga number one. Teka na.
Tita, paamoy niya ata.
Yeah, tama-tama.
Ah, sige.
Wala akong pabango ngayon.
Kala, sabi ko sa'yo, huwag mo aanin yung ano eh, yung ano mo eh, alahas mo eh.
Ikaw. Oh.
Kasi nakakaano yan.
Ba't kaya ka magpabango?
Okay. Okay na ako.
Oo nga.
Kami na! <laughs> Ay, na.
<laughs>
Bakit mo ako binabalikwas? At ikaw, pipicturean ko ah, baka pamigay mo yung anak mo.
Hindi! Hindi ko pamimigay yan.
Pipicturean ko muna. Pagdating mo sa kuwi, sa ano, itatanong ko, nasan si ganito, nasan si
Oo, hindi ko.
Ah.
Kanino ko pamimigay?
ganon.
Nakita mo naman lahat nung binigay mo sa akin, dala ko, dala ko.
Ito sa'yo. Ito, gusto mo to?
Ayoko na, bulky masyado.
Okay.
Pero napakabango nun.
Ayoko, bulky.
Pero naamoy mo na yun, love? Naamoy mo na yun?
Ayoko na masyadong bulky.
Okey.
Ang bango siya.
Yung simple, na,
Ang tika mo yan, ang bango niya.
ang bango nga. Ano yun?
Ito. There, sa'yo na ito. Sabi ko sa'yo, huwag ka mag-ano eh.
Mga pangalan talaga.
Ito, tika mabango to. The one.
Oh, sige, di ko alam yan eh.
Dolce Gabbana.
Yan, Dolce baga. Yan.
The only one.
<laughs>
Dolce Gabbana.
Ito.
Big time.
Ito, Joy Dear, mabango to. Joy Dear.
Ano to? Ayoko na
Ay, ito. Sa'yo na, titikar to. Ayoko to eh.
Ano yan? Ah, patingin.
Ano yan? Mancera.
Huwag mong tatanggalin kasi pagdadalhin ko sa Abu Dhabi, kailangan naka ano.
Ah.
Ay, pwede ba to ay, di ba last naman nagpadala ako, may dala ako.
Ah, oo, wala naman. Scarlet and Poppy, Cara.
Ay, wag na pala, tita.
Diyan malapit. Ha?
Okay na pala ako. Goods na.
<laughs>
<laughs> Mabango pala.
Sabi ko sa'yo, mabango siya.
Mm.
Huwag nang bibidyo. Ayan.
Ayoko me nito.
Wag na, no?
Ah, ayaw mo?
A few moments later.
<laughs> Ang doktor ko. Ang doktor ko! Matatapos na sa wakas!
<laughs>
Ang doktor!
Ay, tita, thank you po. <laughs>
Ah!
Ay, sorry, sorry.
Uy!
Ay! Huwag ka na nga! Naiinis naman ako sa'yo pag nabasag to eh.
Meron pa naman dyan si ano. Nandiyan pa naman si...
Ba?
Ano yan lagi?
Talaga?
Itong dalawa na talaga to.
Yan ang dala request mo?
Ah.
Request ko Versace.
Saka ito, ayaw mo to.
Of course.
Okey, ah.
Very light yan.
Ang laki.
Ang laki.
Ah, <laughs>
Gawin sa
<laughs> Bulsa na naman, no?
Grabe! Grabe! Mga pabango!
Eh. Ang bango.
Kuha na kayo mga lalagyan nyo.
Tita, ang bango nito.
Oh, buti wala dito yung makulit, ano?
Binigyan mo kay tita yung ano, yung
Si Mikael.
Ito.
Si Miguel. Hindi, si Miguel, nakatahimik lang yan.
Ayan. Amin na yan.
Oo.
Hindi kami kikikalkal yan.
Di, okay na, tita.
Amin na, amin na. Ibibigay ko sa kaibigan ko.
Yan na ba, ano yun?
Ito.
Yan. Ano mo?
Ang bango.
<laughs>
Ito yung sabi mo mabango, me, no?
Parang sobrang bango nito eh.
Yung for...
Pambabae yan. Yan, Carol sa'yo yan.
Yung malaki.
Mahal yan.
Ah.
Oh, sa akin pala ito.
Grabe, ang bango.
Mahal to.
Sabi ko na nga eh.
Okay na yan, me. Okay na sa akin to.
Nakaka-addict.
Dami. Dami sa akin, ha?
Si Carol, ito.
Oo.
Marc Jacob.
Grabe, ha?
Ano yung mo?
Uy, wow.
Me, ano ba to sa ano? Allowed ba yan sa airport?
Oo. Eh, ako nga na, ano, ano ko?
Hindi, papuntang ano, Abu Dhabi? Ah, oo, sige.
Oo naman. Di ba dati nakailan tayo? 10, dinala mo, oh.
10, oh, dala ko, 10.
Na ano ka ba? Na-question ka ba? Hindi naman ah.
Hindi.
Ito Marc Jacob.
Ma, naging swabe
<laughs>
Parang bag.
naman yung biyahe mo.
Parang bag eh.
Oo naman.
Oo, oh, syempre, bag to.
Bag ang ganda ano.
Smooth lang.
Nag-duty pa ako.
Talaga?
Ma, i-ano, bigay mo sa akin pag naubos ko na yun, ha?
Hindi ka naman masakit ulo,
Pagod ako, pagod ako.
Ma.
pagod.
Ma.
Nakatulog ka pa rin sa aeroplano?
Oo, grabe mag ano,
Ma.
9 hours ba naman?
buong trip.
At least ba, hindi mo na din napansin yung oras.
Ma.
Hindi.
Oo.
Bakit kailangan pa ito aanihin pa?
Di, this place basta ako bahala dito.
Sa bahay.
May collection na ng pabango dun.
Kukolek.
<laughs>
May collection na pabango sa bahay nila.
Ko-collection ako ron.
Kahit yung nung unang pabinigay ko sa'yo, nandun?
Hindi ko tinatapon.
Ano ba ito? Ba't parang ano, vanilla?
Ako nga yung Chanel eh. Di ba?
Huwag mo tapon din.
Andun pa rin eh.
Tita, may Yakult.
Parang vanilla.
May laman pa yun. Pero konting-konti na
Pengi Yakult.
Pero masyado mabigat para sa'yo.
lang laman.
Huwag mo tatapon din.
Ayoko, ayoko niyan.
Kasi
Tita, may Yakult po.
Ha?
nag-aano ako ng collection eh.
Ha?
Yakult.
Oh, yun.
Lakos daw?
Collection.
Yakult.
Wala.
Wala.
Yakult!
Ah, wala.
Ay, ako, ay, meron dito, ito.
Tingi. Eh, tita, ma'am.
Nagtae, wag ka na, nagtae ko.
Mamaya.
Nagtae nga ako doon sa ano eh.
Dalawa lang, tita.
I love oh.
Parang ano to ah. Marc Jacobs.
Marc Jacob.
Mamahal.
Magkano? Kalat, kalat ka.
Ay, ang bango.
Eh?
Me, Gab.
Mabango nga.
Carl, ang bango.
Yun naman.
Marc Jacobs.
Akin na lang yan.
Oh, ang sweet.
Hindi ah.
Ang sweet,
Pambabae yan.
Sweet niya.
pambabae anak to.
Mm-mm.
Sweet siya eh. Matamis-tamis.
Ito yung kay Mick.
Akin yan. Yung nandyan.
Ay, di ako
Okay na yan. Okay na yan, me.
Yun yung kay Mick, kay ano love.
Ang dami na yan.
Yan yung kay Kuya Mick.
Ox na yan.
Ang dami pa.
Apat.
Salamat.
Ito kay Daddy. Yung apat.
Okay na yan.
Ayaw mo scandal? Pwede.
Ang dami ko na, me.
Pwede rin.
Okay, sige, ayaw mo na. Ba, wala.
Okay na, tama na. Eh, kasi nga baka hindi ako payagan sa airport.
Nag-ano ka na. Ba't di ka papayagan?
Eh, pwede mo naman iiwan sa bahay yan. Sa kwarto mo.
Hindi, okay yan. Ay, ano ko to? Ito kay Meta.
Pabinigay mo na sa iba yan.
Ito, ti Carol sa ito.
O, lagay mo na lang yan.
Ito lang ka.
Oo, okay.
Huwag yan yan. <laughs>
Wala yan, pamigay sa akin ito.
Ano mo na lang, picturean mo ha. 1, 2, 3, 4.
Yan ah.
1, 2, 3, 4, 5.
Oo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 piraso sa akin.
Okay.
Ox na yan. Yes.
Dami na din yan.
Pang ilang, anta ano niya yan. Oh. Hindi ko pamimigay yan sa akin.
Mapagpalang gabi sa inyo, mga ka-Spring Shots. My vlog for today is pabango. Pabango. To make the story short, eto na ngayon, mga ka-Spring Shots. Meron akong papakita sa inyo. Hulaan nyo lang kung ano ang pinaka-favorite kong perfume, mga ka-Spring Shots. I will show you lahat ng mga perfumes ko. Eto na, mga ka-Spring Shots. Papakita ko sa inyo. Yan. Yun. Okay. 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 Yan. Unahin ko muna to. Ito yung lagi kong ginagamit pero ubos na siya. Yan. Chanel. Chanel. Okay. Ubos na. Ito naman mga lahat ko mga perfumes. These are my perfumes. But guess, mga ka-Spring Shots, what is my favorite perfume here? Diba? Maybe you already know the biggest one here. See? Sinner. This is Boss. Drakkar Intense. Prada. Ano pa ba? Yan. Jo Malone. And another Drakkar. Noah. Darker. Okay. Italian Leather Memo. Okay. This, ito yung mga ano, actually, these are the gifts of my beloved sister-in-law. Marilena, yung aking hipag, who is currently working in Kuwait. So every time na she comes here to our Pinas, She will never forget to give me a welcome gift of perfumes. And I'm just iniipon ko lang, kolekta. So, tawag dito, kung may mga okasyon or parties, and yun lang, doon ko lang ginagamit. Itong mga to hindi ko pa nagagamit eh. Mga yan, bihira ko lang nagagamit. Lalo na pang araw-araw sa trabaho. Alam niyo po mga ka-Spring Shots, ang madalas na ginagamit ko pang araw-araw ay eto, mga ganito, mga cologne. Ayan. Yan, yan. Ito. Mamaya ko na sabihin sa inyo kung anong klaseng cologne ito. Kasi pahuhula ko pa sa inyo kung ano yung favorite perfume ko. Di ba mga ka-Spring Shots? Basta yun lang mga ka-Spring Shots. Ginagamit ko lang itong mga perfume sa tuwing may party or may ano, may okasyon, basta okasyon. And hindi ko talaga, I don't use it every day for work, especially in the office. I use something else like this. Basta ganito lang mga ka-Spring Shots sa mga ginagamit ko. Ayan lang, ini-sprayhan ko. Pero the rest, mga katulad nito, ano ba to? Ayan, hindi ko nababasa. Ayan. <laughs> Oh, hindi ko masyadong ginagamit. Ito na yun. Which is my favorite smell in the whole world is none other than Drakkar Noir. See, Drakkar Noir is a memory for me when I was still in elementary, and my older brother, Kuya Jay, just finished his fourth year high school and went abroad to Singapore. And when he come back, he bought a lot of perfumes. And the only perfume I like was Drakkar. Yung nakita ko sa nabili niya. So when my brother disappeared from the room, See, syempre, simple lang. Sumisimple lang ako. Put on the perfume before entering school and my teacher smelled, wow, the scent of Serge. So my teacher appreciated my brother's perfume. So, yun lang mga ka-spring shots. Eto nga, sa office naman, eto. Itong mga to. Ayan. Yan. Aficionado. Yan, aficionado. Yan, ginagamit ko yan. Pang daily. Yan. See? Yan. Aficionado. Yan. Ito. Drakkar Noir. Yan. Mga, yan ang gusto kong favorite ko talaga yung amoy ng Drakkar Noir. Forever talaga. Yan. Pero the rest, itong mga to, hindi ko to ginagamit. Ito, mabango rin para sa akin. Agua de Colonia. Pang araw-araw ko rin to. Yan. Agua de Colonia. Mabango din yan. Pang araw-araw ko. Tapos ito, bihira lang. Yan. Yes. That's it, mga ka-swing shots. <laughs> Yan. Okay. <laughs> Oh, yan. See? Oh. <laughs> Oh, saan yung pabango? Ayan. Yan. Ngayon, alam niyo na yung aking favorite perfume. So, since then, now and forever, mga ka-spring shots, even though I'm grown older, mga ka-spring shots, I am a true lover forever and ever. Drakkar Noir lover, mga ka-spring shots. Iba ang tama na ito, mga ka-spring shots. <laughs> Kunting spray lang, para kang dinuduyan. Okay? So, sige po. So, see ya mga ka-spring shots. Shout out kay Raymart Lapeña, yung aking mga kasamahan sa trabaho sa National Museum. <laughs>